So, good morning guys! Good morning po sa lahat ng nakasubscribe, nanonood ngayon in my channel. So, bago yun, may chika muna ako sa inyo. Pero unahin po natin yung good news at yung mga dapat po natin abangan sa Mayward. So, abangan po natin Hiwagang Kambat. Hiwagang Kambat, Maymay Entrata, Edward Barber. Sa Once Upon a Time po yan, Prime Time Teleseries Sunday. So, Maymay as Sarah Pamintuan, Edward as Aiking Castro. Abangan natin sila sa Hiwaga ng Kambat ngayong April 21. Sunday na po yan, 6:45 p.m. And gusto ko lang din po ipaalam sa inyo na yung Mayward Grand Album launch on April 28, SM Norte EDSA, sa Skydome po yan. Thank you so much. Mukha yatang sold out na yung ticket nila. Mga ticket. So, yun po yung abangan natin sa Mayward. And, guys, eto pa. Panoorin nyo po ito. Nag-post si Maymay ng picture niya. Yung may caption na feeling guwapa. Tapos nag-comment naman doon si Edward. Let's watch this.
Sino kausap mo?
Walang kausap ate.
Alililili. Lililili. Lilili.
Wala nga.
Kanina pa siya may <laughs> Ay, ang ganda ng Vivo phone mo ah.
Wala nga.
Baka naman. Tenge.
Gusto mo?
Ng
So, ano na, kinilig kayo doon. Di ba kahit sa comment section, ngayon, matapang na. May pamisyo-misyo na ako. Hindi ako makatawa ng malakas kasi natutulog na yung kasama ko. Kaya, pigil na pigil po talaga ako. Pero kung alam nyo lang kung ano reaction ko pag nakakabasa ako ng mga ganyan, nakakarinig ako ng mga ganyan, grabe. Cheers po tayo. And ito pa po. Kanina sa On Pops, may sinabi si Edward. Pakinggan nyo na lang po kasi hindi ko siya ma-upload yung buong video kasi ma-block po tayo. Kasi nasa ibang bansa kasi hindi pwede. So, ginagawa ko, ipaparinig ko na lang po sa inyo yung boses ni Edward. Chillax lang po kayo. Pakinggan niyo po mabuti. So, nung narinig ko to, pigil, pigil lang po ako. Kasi natutulog. Pero pakinggan niyo po.
For eternity, I'm about to make a mess, a wonderful mess. Please, please say yes. Yes. Ay, sorry, <laughs> sorry, sorry. Hindi, pero
Eh, may narinig yan? Please say yes daw eh.
Yan!
Ako, nasa Hong Kong ako ah.
Tumada moves!
Guys, pa ano,
Tumada moves sa mga galawan.
patag si May guys ah. Alam ko yung mga Mayward family na nanonood ngayon.
Dito yung mga
Please, make it a clip. Tag mo siya kasi alam ko yung ginagawa niya ngayon. Wala siyang trabaho today, kaya wala siyang excuse. Please say yes, sabi ni Kuya RG. From me. Pabalik na kayo.
So, yun, narinig nyo. Narinig nyo po yun. Sabi ni Edward, ngayong araw, sa mga post nyo, pakitag si Maymay. Pakisabi, please say yes. <laughs> Chill. Pero ako nag-post na ako at tinag ko talaga kay Maymay. Please say yes. So, malalaman natin ang sagot na yan sa pagbabalik ni Maymay sa Pilipinas. Malapit na yun. Abangan po natin. And may isa pa po. So, ayan. Thank you so much sa panonood. Pagsama sa akin ngayong gabi ulit. Bago tayo matulog, syempre may word muna. So, ayun. Yung mga dapat po natin abangan, nandyan na po, nasabi na po. Kasi kami, nanonood na lang kami through YouTube. Yan. Doon lang kami update kasi hindi available dito sa ibang bansa yung channel natin. Mahirap. So, ito yung ginagawa ko. Ganito lang. So, yun. Thank you so much nga po pala sa lahat na nag-subscribe in my channel, sa mga likes and comment nyo. Ulit-ulit na nagpapasalamat po ako sa inyo kasi malaking bagay na nakakatulong din po sa akin. Very positive. Very positive po ng mga comment nyo. Tsaka yung iba, na-appreciate nila yung ginagawa ko. Thank you so much po sa mga nanay, na may nanay na ako dito. Sa mga ate ko, mga ate ganda. So, yan. And bago po yun, pakinggan po natin ulit. I-invite po kayo ni Edward mismo. Siya, pakinggan nyo.
Po is next week. Yes! That'll be at 6:45 every Sunday po. Once Upon a Time po to. So I hope to see you guys there. Ano pa ba? April 28 is the grand album launch of mine and of Maymay's as well. We have quite a few surprises coming up for that. So please watch out for that as well. And there's a very, very big surprise that's gonna happen at the end of that. And basta, and this is gonna be one of the biggest things that we've ever done, Maymay and I. So abangan niyo po yun. And yun, I Want ASAP, guys, every Sunday. Right. Pero guys, Want to promote
So, ayun. Thank you so much po ulit. At abangan nyo po lagi ang Mayward. Salamat po sa inyong lahat sa pagsama sa akin sa channel na to. At ako'y last shot na po. Ladies drink lang po yan. Kasi malamig po dito ngayon. So, ayun. Thank you so much. Maraming, maraming, maraming salamat po. Good night.
I don't want to say it，请别让我再装逼，整个死神在迷离，正在。